Hanggang ngayon ba ay nagtatampuhan pa rin kayo ng partner mo? Hindi pa rin ba kayo okay na dalawa? At hindi pa rin ba kayo nag-uusap simula nung nagtatalo kayong dalawa ng partner mo? At nararamdaman mo rin ba na hindi ka na niya iniisip? Dahil sa hindi na talaga siya nagpaparamdam sa'yo simula nung nagtatalo kayong dalawa ng partner mo. Lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa. Ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual para hindi makakatulog ang partner mo sa kakaisip sa'yo at isa itong paraan para kontakin ka niya at maging okay kayong dalawa. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. At paniguradong hinding-hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo buong magdamag o sa lahat ng oras. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isang buo ng dahon ng laurel. At pagkatapos, isulat sa papel, pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin sa lahat ng oras. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kunin mo ang dahon ng laurel, isulat sa dahon ng laurel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses din. At pagkatapos mo na itong masulat, ilagay ang dahon ng laurel sa papel na sinulatan mo at, sa at sabay mong tupiin ito. Huwag po kayong mag-alala kung matutupi o mapupunit po yung dahon ng laurel ay wala pong problema as long as nasulat mo na ang kanyang pangalan. At pagkatapos mo na itong matupi, hawakan saglit, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. At pagkatapos ay iipit mo na itong ritual sa unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. Pwede mo rin itong ilagay sa higaan mo. At kinabukasan, kung hindi ito safe, ay kunin ito at dalhin kahit saan ka man magpunta at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung sakaling gusto mo nang ihinto ang ritual at naging okay na kayo, ay sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.